Malubat yan mga 3 araw or isang linggo. Pa-check nyo yung
Regulator ma'am. Okay. Gulong? Out mga bossing, test drive muna natin tong Smash 150 ni pareng JR. Alright, bagong bago na naman. <laughs> Meron na naman tayo ito test drive mga bossing. Favorite ko talaga tong Smash eh. Ah. Tipid sa gas to mga bossing. Grip! Yeah. Uy. Parang nanibago ako ah. Sniper kasi gamit natin motor mga boss. Wow. Hi. Naninibago ako ah. Naninibago na naman ako ah. Alright. Alright. Bili muna tayo ng battery ni Datu. Datu. Battery. Kasi hindi na nagkakarga ang battery ni Datu. Sarap pa rin pala talaga gamitin ng Smash 115, no? Legendary talaga. So ayan nga pala mga bossing, yung pinalitan natin dito kay pareng JR dito sa unit niya, sa Smash 115 niya. Flarings mga bossing, ano na to, ayan, naka glossy black na rin to main pipe niya. Tapos yung leg shield, ano na rin, bagong palit na rin. Tapos voltmeter, ayan, kasi nagloloko yung voltmeter niya. So ayun mga bossing, sa shop lang siya dumayo dito sa ating bagsak presyong motor parts mga bossing, no. So ayun, na-install na natin. Ngayon, nagta-test drive naman ako. At ngayon ko lang ulit nagamit ang Smash 115. Napakasulit pa pala talaga na ito. Solid na solid. Alright. Ngayon mga bossing, ay bibili naman tayo ng baterya kasi naubusan tayo ng baterya. Opya. Naubusan tayo ng baterya sa shop. Kaya bibili tayo sa motor ni Datu. Datu Amore. Ayan. Kaya hiniram ko muna to, ano, naka-experience tuloy ako ng Smash na naman mga bossing. Ayan. Paborito ko sa lahat to Smash eh, legendary to eh. Alright. Oh. Oh. Marami mga ano, Dami mga pusikat sa daanan ah, pusikat. So meron tayong ano, secret shop na bibilan mga bossing, hindi nila alam dito sa may Dasmariñas, Cavite, no. Secret shop mga bossing, bilihan ng mga gulong, tsaka sari-saring pyesa rin ng motor. Yan. So dito kami nakakita ng ano, ng gulong ng Sniper 150, Pirelli Angel. Yan, secret shop lang to mga bossing, kakaunti lang kasi yung halos nakakaalam. Nadaanan ko lang din, medyo malapit sa amin. So tara, puntahan natin. Isama tong Smash 150 ni pareng JR. Okay na yung voltmeter ni pareng JR. Hindi na siya steady sa 43 kasi nag-steady siya sa 43 kaya pinalitan natin ng bago. So sira na rin talaga yung voltmeter niya. Bili tayo ng battery ni Datu kasi nirestore natin yung mga ilaw. Papalitan kasi yung mga bossing na lalagyan kasi ng mga sidecar. Oh yeah. Talaga naman. Wow. Alright. Papalitan ng sidecar ang lalagyan ng sidecar ang ano ni Datu. So ito yung ano natin mga bossing, no? Secret shop ito. Sobra pala ako. Sobra. Sobra, sobra. So ito yung secret shop mga bossing. Yan. Dito lang tayo bibili ng battery. Alright. So dito to sa may bandang Paliparan. Alam ko meron dito eh. Oops. Medyo dehado. Tatanong tayo ng battery kung meron. 5L. Dito. Baka matumba. Ma'am, may battery po kayo? Ganito ma'am.
Meron kuya.
Magkano po yung ganito niyo?
880.
880. Sige nga ma'am, patingin nga. Battery, medyo mahal ang battery nito ha. Tingnan natin kung yun nga ba yun. 2D 12N 5L. Check natin sa voltmeter kung steady.
Sa inyo nag-change oil ah. Okay.
Tapos tingnan natin kung steady siya sa 12 or 14.
Okay. 12.9. Okay pa. Sige pa. Thank you.
Ano bang sira ng motor niyo, kuya?
Ito ma'am, eh, walang karga eh.
Baka yung regulator hindi din nagcha-charge.
Oo nga eh. Di ko lang po sure.
Wala kaya kami
Chinarge na po namin to eh. Wala rin, hindi talaga nagkakarga.
Baka nasira na din yan kasi yung regulator.
Ano, matagal na po kasi na-stock.
Basta wala kaming balikan ng battery.
Okay, no problem ma'am.
Pag malubat yan mga 3 araw or isang linggo, pa-check nyo yung
Regulator ma'am. Okay.
Baka sa motor yung may diferensya, hindi po yung sa ano.
Sige.
Tapos i-charge nyo lang yung battery.
Ah, po.
Okay ba yan?
Sinarge naman namin to ma'am, kaya lang wala na talagang karga. Hindi na talaga siya nagkarga.
Yan, pag malubat yan isang 3 araw, isang linggo, pa-check nyo yung motor, tapos i-charge nyo yung battery.
Ah. Okay.
Okay pa yun.
Oh, alam niyo na. Alam niyo ma'am, mga bossing, kapag ang problema ng motor natin ay hindi nag-charge sa karga, ibig sabihin, regulator.
Charge.
Thank you. Oh, may kamahalan din pala dito. May kamahalan din pero kailangan natin bilhin. May kamahalan pero kailangan natin bilhin mga bossing. Para kay Datu. Battery ni Datu mga bossing. May kamahalan pero kailangan natin bilhin Datu. Tara, balik pa tayo. Op, yeah. Tara, balik pa tayo mga bossing. Alam ni ma'am kung ano yung nagiging sira, no? Siyempre, nagtatrabaho siya sa shop mga bossing, no? Kaya, pinapaalala niya rin yung mga ano. Pero kasi yung battery kasi ni Dato, ano, hindi na talaga siya nagkarga. Sinubukan namin i-charge pero wala na talaga. Siguro katagalan na rin. Na-stuck kasi yung motor, hindi masyadong ginagamit kaya ganun yung nangyari. So ngayon, kapag magkakaproblema after 3 days, ibig sabihin, ang problema nun ay regulator, palitin ng regulator. Pero pag kinabit natin to at after 3 days ay okay naman, yan. Doon natin malalaman na okay ang regulator niya. Ay, medyo traffic.
So ayan mga bossing, kaya chinek din natin na okay yung voltmeter. Steady naman siya sa 12.9, nakalagay naman doon. Okay yon mga bossing, no? Pero pag naka full wave ang motor, katulad nitong kay paring JR, ayan, 14, 4, normal to sa mga naka full wave mga bossing, no? Ayan. Kaya mas maganda pagka nagbili kayo ng baterya, pa-check nyo muna maigi kung may problema ba yung baterya. So, ano pa rin naman natin, susubukan pa rin natin kung gagana sa motor ni Datu. At kung talagang baterya. Baterya naman ang problema, kaya lang, siyempre kailangan pa rin natin malaman na after 3 days, sabi ni ma'am, pag nalobat, ibig sabihin may problema yung regulator natin, no? So, ito, tama naman sinasabi ni ma'am. Regulator talaga ang punot dulo niya kapag hindi na charge ang baterya. Kaya nalolobat. Pero itong baterya, pwede naman natin itong i-charge mga bossing, no? Pagka nalobat, baka sakali. So, ayun lang mga bossing. For today's video, mga idol, ayun lang po ang ating vlog sa ating araw ngayon. Yan. So, sa mga hindi pa naka-like, share, and subscribe, yan, sa murang parts, baka naghahanap kayo. Ayan, pwede nyo ako i-follow sa Facebook page. Tapos, meron din tayong YouTube channel, Jasper Moto Vlog. Isang pangalan lang tayo mga bossing. At ayan, PM na lang kayo sa akin kapag meron kayong mga parts na gustong kunin na mga budget meal, brand new pero budget meal mga bossing. So pag-usapan na lang natin, pwede nyo ako tawaran sa personal. So, maraming salamat. Bye bye!